Isang umagang kay ganda, mga kaibigan, mga kasolid North. For this video, ipapakita ko po kung ano pong nangyari po dito po sa aking old garden. Ito po yung aking old garden. Pansin nyo po, wala na pong naiwan. Ayan po siya. Dala po kasi ng may nakita po silang ahas. So, nag-decide po yung boss po namin dito na tanggalin na po lahat. Sinabi niya sa akin na kung mayroon akong pwedeng i-transfer ng mga tanim, i-transfer ko na para mabuhay pa. So, ginawa ko, kinuha ko na po lahat yung aking matanim na ampalaya, kalabasa, sili, at saka po yung ating bali apat po yun, kamatis. So, yan po, dati nakatanim po yan. Ngayon po ay wala nang naiwan, malinis na po siya. Ayan, kasi po may nakita po silang ahas dito. Yun kasi may mga hollow blocks dito nakatambak, mga kahoy. So, dyan pala nakatira yung ahas. Bali, tatlo po yung nakita po nila dyan ahas, malalaki na po. So, very thankful pa rin ako kasi nga po, kung minsan inaabot po ako ng gabi dito para po ako po ay magdilig ng aking mga pananim. So, nung binungkal po nila yan, tinanggal po lahat ng hollow blocks. Doon po tumambad po yung ahas. Ang ahas pa naman dito sa Saudi Arabia po, very, very venomous. Talagang napakabagsik po ang kanyang ano, ang kanyang lason. So, very thankful pa rin ako kasi nga po, yun nga, nag-ano sila na tanggalin na para baka daw ako ay mapahamak. Ayan mga kaibigan, mga kaibigan, mga Solid North, ganyan na po nangyari po dito sa aking garden. So, ito naman po yung aking maililipat. Ipapakita ko po sa inyo yung aking mga pananim na ililipat po. Naagapan ko po na bunutin. Pansamantala ilalagay ko muna dito kasi po itatransfer po siya. So, ayan po yung ating mga pananim. Naagapan ko po ating at mga sili, ating mga ampalaya, ang ating dalawang puno ng kamatis, at syempre yung ating pananim na kalabasa. Ayan po mga kaibigan, ay pwede ko na pong i-transfer doon sa bago ko pong tatamnan. So, ang sabi nila, doon na lang daw po ako magtatanim malapit po mismo sa aking kwarto para hindi na po ako lumalabas na pumupunta po dito sa old garden ko po kasi daw po baka ako po ay mapahamak. So, very thankful pa rin ako sa kanila kasi caring po sila. Ayan mga kaibigan, yung aking mga pwede na pong i-transfer. Hindi na po kailangan magantay pa ng ilang araw. Yung aking mga sili, marami po yan. Aking mga ampalaya, kalabasa, dalawang puno ng kalabasa, at saka dalawang puno po ng kamatis po yan mga kaibigan, mga kasolid North. Ngayon po ipapakita ko naman po sa inyo kung saan ako muling magtatanim. Inasikaso ko na po kaninang umaga. Ngayon po ay pinapalambot ko na, nilalagyan ko po na siya ng tubig.
So dito na po akong magtatanim. Yan po yung aking kwarto mismo. Dito mo sa mismong harapan pinalinis na po nila. Yan ko po ilalagay po yung aking dalawang kalabasa. Maglalagay din po ako dito ng pakwan kasi maganda po yung pakwan dito. Nasubukan ko na po at nakapagtanim, nakaharvest na po ako dyan ng 4 na bunga. Ngayon po agad dito po ako magtatanim ng ano po. Yan. Dito po ako maglalagay po ng sili. Tapos po yung aking ampalaya, maglalagay din po ako dito. Tapos po yung nga po yung kalabasa. Tapos yung kamatis dito na rin po. Kasi dito po mga kaibigan, gusto na rin po nilang sa nila para maluwang daw po yung aking tatamnan. Tatamnan ko na rin daw po ito mga kaibigan. So iplaplatan ko lang po yan. Tatamnan ko po yan ng maraming gulay. Nakabili na po ako ng sitaw. So okay na po mga kaibigan, mga kasolid North. Ngayon po ay pinapalambot ko na lamang po para po mamayang hapon ay pwede ko na po siyang tamnan mga kaibigan, mga kasolid North. Ayan po. Tingnan po. Ngayon po ay panahon na naman po ng ubas dito po sa Saudi Arabia, lalo na po dito po sa amin dito sa Sakaka Al-Jouf Region, Kingdom of Saudi Arabia. Ayan po mga kaibigan, kung mapapansin niyo po, ayan po yung kanyang mga bunga. So maliit pa po siya, pero kagandahan po ay ano na po siya, marami na pong bunga. Ito po ay mapakinabangan po namin, mahinog po ito sa panahon po ng July. Ayan po, ang panahon po kasi dito talaga dito ng ubas po ay May, June, July. August po yan ay paubos na. So, ang dami po mga kaibigan, ang daming bunga. Hitik po sa bunga ito mga kaibigan. Bubot pa po siya, pero ang dami pong bunga itong ubas na ito. Ayan po. Bali, itong ubas na ito ay bali dalawang puno lamang po ito, pero kahit paano malaki na po siya. Nung nakaraan po, ang dami po ito. Kaya lang po ngayon po ay binawasan po ng sanga kasi masyado pong ano, makalat. So, ito po yung pinakapuno niya mga kaibigan. Ayan po, malaki na rin po. Gabraso na rin po at saka yun po siya. Ayan. So, dito sa ilalim hindi po gaano nadidiligan. Bakit hindi nadidiligan masyado? Kaya ngayon po hindi po siya gaano ng bunga ng marami. Dala po ng hindi po gaano nadiligan. Hindi katulad nung nakaraan. Kasi po, ang nangyari po nung nakaraan, yung may ibang lahi po kasi kaya po nawalan po ng gana na magdilig po yung Indiano dito na tagabantay. Dala po kasi na po yung ibang lahi pag nanguha po sila, plastic-plastic. Sinabihan na po sila na pwede silang kumuha pero konti-konti lang. Ang kaso, kapag kumuha po sila dami, plastic-plastic po yung kinukuha nila ko. Kaya nawala na po nung gana po yung nagbabantay na Indiano dito. So ngayon po hindi na po gaano nadidiligan. So dapat ito ay talagang madiligan mga kaibigan.
Ayan po. Itong nakaraan po, ang dami pong bunga ito. Pero ngayon po ay kukunti na lang, makikita mo lang po ay dyan sa labas. Kasi nga po, ayan, medyo nawalan na po ng gana, tinamad na po yung tagabantay namin dito. Dala po ng ibang lahi din po na kasama niya. Pag nanguha po sila, napakarami, kuha sila ng plastic. Kumbaga sila sa gabi. Sa gabi sila pumupunta. Dito sila nangunguha yan, pububota po yun. Ito po yung, alam niyo po ito mga kaibigan, yung dahon po nitong ubas ay pwede pong kainin po ito. Ito po ay pinababalot po nila sa mga pagkain po nila. Yung mga Arabo, pinipili po nila yung mga malaking klase, yung mas malaki pa po dito. Yun po, tapos nilalaga po niyata nila. Tapos yun po yun yung ginagawa nilang pambalot. Matagal na po itong napapakinabangan mga kaibigan, mga kasolid North, itong ubas na ito. Since dumating ako dito 2014, ay napapakinabangan na po ito hanggang ngayon po. 11 years na po ako. Pero napapakinabangan pa rin po sa mga panahon po na panahon ng ubas, which is buwan po ng Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, ayan po. Dito po sa amin, dahil napalibutan po kami ng mga garden ng mga ibang mga Saudiya, ang tagapag-alaga po nila po ay mga ibang lahi. Ayan po. So, ang ginagawa ng mga ibang lahi, panahon ng ubas at hindi naman po nila kasama nga yung mga amo nila sa kanilang mga garden, sila po ay kumukuha ng pananim po nila, bunga ng mga ubas kasi nasisira lamang po. E binibenta rin po nila dito sa amin, dito sa mga barracks namin, para po ano, mapanginabangan din po nila kahit paano. So ang benta po sa amin, kung minsan, yung 5 kilo, 3 kilo, ay binibenta lang po sa amin ng 10 riyal. So napakamura po mga kaibigan pag panahon po ng ubas po dito po sa amin, dito sa Sakaka, Al Jouf Region, Kingdom of Saudi Arabia. Ayan po, mapapansin niyo po yan mga kaibigan. Ayan, mga taniman po yan. Iba't ibang uri ng tanim. Mayroon po tayong greenhouse. Greenhouse ng ibang lahi. Yan po ay may-ari po dyan Saudi. So marami po siyang tanim dyan. May mga pipino, kamatis, okra. Dyan po dyan sa loob. Kasi ngayon po ay tag-init na po dito po sa Saudi Arabia. So kailangan na po nilang ano, maglagay po ng tanim sa loob ng greenhouse. Pero sa totoo lamang po mga kaibigan, bilang ako'y matagal na rin pong naggagarden din po dito, pansarili lamang po. Ay ano po, mas maganda pong magtanim sa panahon po ng tag-init po dito kasi alaga lamang po siya sa tubig, so mabubuhay po siya. Unlike po pag panahon po ng taglamig from October to March, talaga pong hindi po kaya. Hindi po kakayanin po yung lamig po ng panahon dito po sa amin. So lahat po yan namamatay, gaya po nito, itong ubas na ito. Pag panahon ng taglamig po, wala po yan. Natatanggalan po ng dahon po yan. Ngayon, pag nag-umpisa na pong magtag-init, yan po na umuusbong po yung dahon niya, kasabay na rin po yung kanyang bulaklak mga kaibigan. So ayan po.
Maluwang po yan mga kaibigan, maluwang palibot po namin. Puro yan mga ano, mga taniman. So dito ipapakita ko po sa inyo yung garden po ng aking kaibigan, ibang lahi, Pakistan. Ayan, nagtanim po sila dito. Pero gusto ko rin magtanim po dito ng kalabasa. Kalabasa ko po talaga yung hinahabol ko. At saka yung opo, para po ano, yung bulaklak ng kalabasa masarap po siya. Tapos bulaklak, dahon, or yung talbos masarap po. Ayan po mga kaibigan. Magtatanim po ako din dito. Ayan o, ang ganda nilang tanim. Siya oh, mga kaibigan, tingnan nyo naman. Meron po silang iba-ibang tanim. Meron silang kamatis. Meron silang tawag nito okra. Ayan. May okra po sila. O sibuyas po nila yan oh, sibuyas nila. Oh, malaki na po yung sibuyas po nila. Ayun oh. Tapos po yun. Mayroon din po sila ditong ano po ito, opo yata to. Opo. May opo nga ito. May opo din po sila dito. Meron din po silang patola. Ito yung patola na mabango. Ayan po yung kanilang garden. Ngayon, pwede naman ako dito mag-garden dito sa banda rito. Magtatanim din po ako ng mga gulay dito. Diba? Pwede rin po ako dito magtanim. Ayan. Ayan po, ipapakita ko rin po sa inyo dito yung puno ng pomegranate, mga kaibigan. Medyo delikado lamang po dito sa gabi kasi kung minsan yung ahas po. Ang ahas po minsan ay delikado kasi po hindi po natin siya ano, nakikita nga dahil ang kulay ng ahas po dito, kung anong kulay po ng buhangin, ganyan din pong kulay ng ahas. So ginagawa ko pag lumalabas po ako sa gabi, naka-jogging pants po ako. Ayan po, para po extra care, mahirap na po. Ayan na po mga kaibigan, ito po yung puno po ng pomegranate. Ayan. Kaso hindi po siya ano, lumalaki ng husto tapos nasisira na. Ayan po. Puro bunga po yan pomegranate. Kung napansin niyo po ito, dami siyang bunga na nabubulok, sayang. So ayan po yung kanyang bunga. Ayun, marami po dito sa taas. Ang problema po, hindi naman po siya tumutuloy. Nasayang lamang po. Kulang po kasi sa alaga ito, hindi gaano nadidiligan. Ayan po mga kaibigan. See, may mga aso dito. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Puno po ng pomegranate po yan. Malaki na po siya. Dito naman po ipakita ko po sa inyo yung mga alaga ng aming mga kay ibang lahi na mga may tuta oh. May tuta, tuts tuts. Tuts tuts. Tuts tuts. Tuts tuts. Minsan papakainin ko sila. Ito po yung tanim, mga alaga po nilang ano.
Alaga po nilang mga sisiw, mga manok na native. Ang pinapakain lang po nila dyan mga kaibigan, ano po, mga kubos. Kubos lang po yan, pero tingnan nyo po. May sisiw na po sila. Dati po yan, mahigit 20 po yan, kaya lang nag-uulam po sila. Kaya po naiwan, pero ang kagandahan po, may sisiw na po ulit sila. Dumadami po. Mga dami po mga tuta dito. Yung aso kong isa dito, andito na. Bakit ha? Yung mga anak mo. Ngayon po yung gawain ko po ganito pag sa araw po ng Biyernes. Pasyal ako dito sa aming barracks. Ikot-ikot lamang po. Ang dami niyang anak. Tapos yan po, anak pa ng ibang aso po yan. Kawawa nga lang po sila dahil wala po silang pagkain. Pero minsan siguro sa isang linggo po, bigyan ko din po sila ng pagkain kasi napakapayat po yung mga tuta. Maliban lang po talaga yung tuta na malapit po sa akin doon sa kwarto. Ayan po. Ayan. Ayan. Mahirap kasi pong mag-alaga dito sa ano, ba, dito sa amin ng aso, mahirap mapamahal. Kasi kung minsan po kinukuha ng ibang lahi o kung minsan naman po ay ano po nila, dinidedo po nila yung mga aso. Ayaw kasi nila maraming aso. Lalo pag yung mga babae, mas gusto po nila yung lalaki kasi nakakapagbantay, hindi na dumadami. Pero pag mga babae kasi, ayaw po nila dahil mabilis po magparami. So kung minsan po ay dinidedol po nila yung mga ano po, aso. Kawawa po, kaya hanggang at maaari ngayon po iniwasan ko na po yung mag-alaga ng mga aso ba. Mapamahal sa kanila kasi mahirap ka, paano mahirap sa damdamin na makita mo yung aso mo pagdating mo galing sa trabaho, wala na yung aso. Sabihin ko, tatanungin ko na sa yung aso, sabi nila wala na, kinuha ng ibang lahi or binaril daw ng ibang lahi. So mahirap po, di ba? Ito naman po ay puno po ng ano po yan, dates, kaya lang napabayaan ng mga kaibigan. Yan naman po yung tangki namin. Source of tubig po namin ay ito. Ayan po siya. Okay po mga kaibigan, mga Solidnorth. Sa ngayon hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Solidnorth Mixvlog, please share, likes, and subscribe. Pakita na rin po ang notification bell para ma-update po kayo. Pag mayroon tayong mga upload ng mga video ay ma-update po kayo. Thank you, thank you po. Bye-bye. Hello, bye-bye. Snowball.